Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasamang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Hindi nakalusot sa tauhan ng Ninoy Aquino International Airport ang iligal na droga na dala ng isang Pinay mula sa Ethiopia. Naharang ng operatiba ng Bureau of Customs at N A I A Inter-Agency Drug Interdiction Task Group ang nasa mahigit three thousand grams ng cocaine na tinatayang nagkakahalaga ng eighteen point three million pesos. Ang droga ay nakuha sa bagahe ng pasahero na kinilalang si Zenaida Losloso, forty-nine years old na tubong Lucena City, Quezon na dumating sa bansa araw ng Huwebes, August twenty-four mula sa Addis Ababa, Ethiopia. Palalakasin ng Pilipinas at Australia ang ugnayang pangdepensa at seguridad para sa rehiyon. Kasunod ito ng kauna-unahang amphibious assault exercise ng dalawang bansa na ginanap sa Naval Station Leovigildo Gantioqui sa San Antonio, Zambales, Biyernes ng umaga, August twenty-five. Lumahok din sa pagsasanay ang Marine Corps Aviation mula sa Estados Unidos sa ilalim ng First Amphibious Operations of the Indo-Pacific Endeavor twenty twenty-three o ALON. Ang pagsasanay ay sinaksihan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at ni Australian Defense Minister Richard Marles. Nakatakdang pag-usapan ang isyu sa pagbisita sa Pilipinas ni Australian Prime Minister Anthony Albanese sa susunod na buwan. Inulunsad ng Department of Foreign Affairs ang e-visa system upang mapabilis ang proseso ng pag-a-apply ng mga dayuhan. Ayon kay Secretary Enrique Manalo, sa pamamagitan ng e-visa, mahihikayat ang maraming mga turista na bumisita sa bansa dahil maaari silang mag-apply sa pamamagitan lamang ng internet o online. Ang soft launch ng Philippine e-visa system ay sisimulan sa Shanghai, China. Napili itong simulan sa China dahil mataas na bilang ng mga turista na nagpunta sa bansa bago ang COVID nineteen pandemic ay mula sa naturang bansa. Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.